Alam mo, magandang araw sa iyo. Nandito na naman tayo para sa isang masinsinang pagtalakay. Ang pag-uusapan natin ngayon ay based sa mga ideya ni Chris R. Villasis, isa siyang missionary pastor, mahigit 2 dekada na ang karanasan niya dito sa Pilipinas. At yung tanong na titingnan natin, paano nga ba makakaalpas doon sa mga parang pader na humahadlang sa paglago? Ito man ay sa konteksto ng simbahan o kahit sa maliit mong grupo o kahit sa personal mong paglalakbay sa pananampalataya. Ang misyon natin ngayon, kumbaga, ay silipin kung paano ang isang ministeryo o community e pwedeng umusad mula doon sa pagiging abala lang sa pagpapanatili, yung tinatawag na survival mode.
Ah, yung pagme-maintain lang.
Oo, yun nga. Patungo sa isang kalagayang tunay na matatag, malalim, at saka nagpaparami ng positive epekto. Kasi di ba madalas ang usapan yung laki, yung dami.
Yun ang laging sukatan, eh, no?
Exactly! Pero ngayon, titingnan natin bakit mas mahalaga raw yung lalim. At syempre, bibigyan ka namin ng mga, practical na hakbang. Ikaw man ay leader o simpleng individual na naghahanap ng mas makabuluhang pag-unlad.
Oo, at napaka-relevant ng usaping ito ngayon eh. Sa bilis ng pagbabago sa paligid natin, sa dami ng ingay, ng distractions, tapos yung pagod na nararamdaman ng marami sa atin, di ba? Madaling mahulog doon sa bitag na, "Oh, okay na to, kontento na." May isang mahalagang tensyon dito na kailangan nating harapin eh.
Ano yon?
Yung parang pagmamadali para lumaki agad versus yung pasyensya, yung tiyaga para magpalalim muna ng ugat. Yan ang bibigyan natin ng pansin ngayon.
Okay, sige. Unahin natin yung problema. Tinatawag ito doon sa material na sinusuri natin na survival trap. Alam mo yon? Yung pakiramdam na parang umiikot lang kayo sa mga dating ginagawa para lang mapanatili yung mga programa, maalagaan yung building, matugunan yung budget.
Parang routine na lang.
Oo. Ang focus ay nasa pagpapanatili lang, hindi sa paglikha ng bagong sigla o yung momentum para sa tunay na pag-usad. At ang mahalaga ditong maintindihan, hindi ito tungkol lang sa pagiging busy.
Hindi porket maraming ginagawa.
Tama. Pwedeng sobrang aktibo ang isang grupo pero nasa survival trap pa rin. Kasi nga, ang focus ay pagpapanatili lang ng dating ginagawa. Hindi yung tunay na pagpaparami ng epekto o paghubog ng mga bagong leader. Kumbaga activity doesn't automatically mean fruitfulness. Yun.
Malaking bagay yon.
Kadalasan daw, ang ugat nito ay dalawang bagay. Una, yung tinatawag na scarcity mindset. Yung laging takot na baka may mawala, baka hindi umabot ang pera, kaya nagiging sobrang ingat sa paggastos o sa pagsimula ng bago.
Yung parang laging kulang ang tinitignan, no? Negative lagi.
Oo. Tapos pangalawa, yung institutional preservation. Ito yung mas nagiging mahalaga na ang pangalan ng organisasyon, yung mga tradisyon, yung struktura, kesa dun sa mismong misyon. Yung bakit nga ba nabuo yung grupo in the first place.
Nawawala na yung why.
Nakakalungkot isipin, pero oo. Taliwas ito sa diwa ng Great Commission, na ang utos ay humayo, magturo, magparami. Laging pasulong dapat, di ba? Kaya may mga tanong tayong pwedeng itanong sa sarili natin o sa grupo. Okay, dumadami nga ba ang umaattend tuwing linggo? Pero kasabay ba nito may mga bagong leader na
Oo, yung paghubog, yun ang nawawala minsan.
Bago sa buhay ng mga tao.
Mga sign yan na baka survival mode lang tayo.
At bakit ito delikado? Bakit ito mahalaga? Kasi ang resulta ng pagkaipit sa survival trap ay hindi lang pagtigil sa paglago. Hindi lang yon. Madalas, nauuwi ito sa pagkapagod, yung burnout ng mga pinaka-aktibong miyembro at leader, kilala natin yan.
Totoo, sila pa yung unang napapagod.
Oo, tapos dahan-dahan nagiging hindi na angkop o relevant yung ginagawa ninyo sa kasalukuyang panahon. Isipin mo na lang, sa mundo ngayon, sobrang ingay. Ang bilis magpalit ng atensyon ng tao. Tapos parang mas mahirap na magtiwala, di ba?
Oo nga.
Kung ang isang komunidad ay nakatuon lang sa pag-survive, sa pagpapanatili ng status quo, nako, napakahirap masustain ang katapatan at sigla ng mga tao sa pangmatagalan. Malaki ang gastos ng pananatili sa ganitong cycle. Hindi lang paghinto sa paglago, kundi pagkapagod ng mga tao. At sa pinakamasaklap, posibleng pagiging wala ng saysay o impact sa komunidad na dapat pinaglilingkuran.
Grabe, nakakatakot pala yung bitag na yan, oh.
Oo.
Pero, ito na, may pag-asa. Hindi tayo iniwang walang solusyon. At dito napapasok yung pinakapuso, kumbaga, na mensahe mula sa ating source material. Sabi dito, ang daan palabas ay hindi mas maraming programa o mas malaking budget necessarily.
Hindi yan ang sagot agad.
At ipasa sa iba. At pangatlo, lokal na pagmamayari o local ownership na yung mga taga-komunidad mismo ang nangunguna. Ang focus, hindi lang sa laki o bilis.
Lalim bago laki.
Tama, lalim bago laki. May binabanggit ditong parang kabalintunaan o paradox. Nakatagong ugat, pampublikong bunga.
Ang ganda niyan.
Ang ganda pakinggan, di ba?
Ang ibig sabihin niyan, yung mga nakikita nating magagandang resulta sa labas, yung mga bunga, hindi yun magic. Nanggagaling yun sa mga bagay na hindi agad nakikita, yung mga proseso ng pagpapalalim ng ugat na nangyayari sa loob. Dito rin ipinapakilala yung konsepto ng multiplication DNA. Ano to?
Interesting yan.
Oo, ito yung ideya na ang bawat mananampalataya hindi lang dapat tagapakinig o audience. Dapat daw sinasanay sila na maging aktibong tagapagbahagi ng kanilang kwento ng pananampalataya at may kakayahang manguna sa simpleng pag-aaral ng salita ng Diyos, kasama ang iba. Hindi lang sila miyembro, kundi mga potensyal na disciple makers. Ang galing isipin na bawat isa sa atin, pati ikaw na nakikinig, ay may potensyal na maging bahagi ng pagpaparaming ito.
Tama. At kaugnay niyan, binibigyang diin din yung kahalagahan ng pagkakaroon ng mga indigenous leaders. Ito yung mga leader na hindi imported o galing sa labas, kundi yung mga nagmula mismo sa loob ng komunidad na pinaglilingkuran.
Ah, yung mga local talaga.
Oo, local. Bakit sila mahalaga? Kasi sila yung pinaka nakakaintindi ng kultura, ng mga problema, ng lengguwahe ng mga tao doon. Mas madali silang makakonect at mas madaling pagkatiwalaan. Hindi ito bagong konsepto ha.
May mga nauna niya.
Oo, may mga halimbawa tayo sa kasaysayan. Yung mga Moravian noong 1700s, kilala sila sa kanilang 100-year prayer movement. Grabe yon. Ang paglago ng kanilang misyon sa buong mundo ay hindi dahil sa galing nila sa strategy, kundi dahil sa lalim ng kanilang prayer life at commitment sa isa't isa.
Wow! Lalim talaga.
Tapos si John Wesley naman at yung kanyang mga classmating sa Methodist movement, ginawa niyang structured yung accountability, confession at spiritual formation para sa mga ordinaryong tao, hindi lang para sa mga pastor.
Ginawang accessible?
Oo, nagkaroon ng sistema para alagaan ang spiritual growth ng bawat isa. Systematic. Ano ang aral dito para sa atin ngayon? Kailangan pala pareho, yung urgency, yung pagmamadali na magparami dahil kailangan ng mundo ang ebanghelyo.
Tama.
Pero kasabay nito, yung pasensya at tiyaga para sa malalim na paghubog ng mga tao. Hindi pwedeng isa lang.
Balance, kumbaga.
Oo, parang pagtatanim, 'di ba? Kailangan mong magmadali sa pagtatanim habang panahon ng taniman, pero kailangan mo ring maghintay ng may pasensya para lumago at mamunga ito. Kailangan pareho para sa malusog at pangmatagalang ani.
Ang ganda pakinggan ng mga konsepto pero alam mo, ang laging tanong dyan, paano ko ba ito isasabuhay? Practical application.
Yun nga nga, the how.
Dito nagiging exciting kasi may binibigay na parang mapa o gabay ang source material. Tinatawag itong Reproducible Disciple Pathway. Isa itong balangkas na may anim na simpleng hakbang para sa paghubog ng isang disipulo na siya namang kayang maghubog ng iba. Simple lang para madaling tandaan at maipasa. Ano yung anim na yon? Una, connect, kumonekta. Ito yung pagbuo muna ng tunay at personal na relasyon, hindi agad aral. Kamustahan muna.
Relasyon muna.
Pangalawa, ground, mag-ugat. Itanim sila sa salita ng Diyos at ikonekta sa komunidad ng mga mananampalataya. Dito papasok yung basic foundations. Pangatlo, equip, sanayin. Bigyan sila ng mga practical na kasanayan o tools para sa ministeryo. Paano mag-share ng testimony, paano mag-lead ng small group discussion. Mga ganon.
Skills building.
Yes. Pang-apat, practice. Magsanay. Bigyan sila ng ligtas na lugar at pagkakataon para subukan yung natutunan nila, kahit magkamali. Mahalaga ang actual experience.
Safe space to fail and learn.
Tama. Panglima, send, isugo. Pagkatiwalaan sila ng tiyak na misyon o responsibilidad. Hindi na lang sila tagasunod, may ownership na. At pang-anim, multiply, magparami. Ito na yung pinaka-goal. Tulungan silang sila naman ang gumawa ng prosesong ito para sa iba. Ang ganda ng daloy nito, no? Mula sa pagiging bago hanggang sa pagiging tagapagparami.
Malinaw yung process. May flow.
Bukod sa pathway na yan, binibigyan diin din yung life patterns. Ito naman yung pagsasabuhay ng pananampalataya hindi lang sa loob ng simbahan, kundi sa araw-araw na pamumuhay.
Ah, yung everyday life?
Oho, yung prinsipyo dito, ang pananampalataya dapat nakikita sa ating tahanan, sa trabaho, sa komunidad. Halimbawa, paano mag-handle ng conflict ayon sa Biblia? Paano mag-manage ng pera bilang mabuting katiwala? Paano maging hospitable o mapagpatuloy sa iba? Paano tingnan ang ating trabaho, kahit anong trabaho pa yan, bilang isang paraan ng pagsamba sa Diyos?
Hindi lang Sunday Christian.
Hindi lang ito tungkol sa galing sa Bible trivia o church fluency, kundi tungkol sa household holiness o kabanalan sa tahanan at sa pang-araw-araw. Meron ding binabanggit na practical na approach, yung 90-day seedling sprint. Parang intensive na focus ito sa loob ng 90 araw.
90 days. Specific.
Oo, days 1 to 30, ang focus daw ay root and relate, pagpapaugat sa salita at pag-build ng relationships. Days 31 to 60 naman, practice and prototype.
Pagsasanay na sa mga ministry skills at pagsubok ng mga maliliit na inisyatibo. May kwento nga si Maria, isang leader na nag-apply nito. Dati, sobrang event-driven daw ang church nila. Laging may malaking event.
Yun ang common eh, events.
Oo, nag-shift sila ng focus. Ginawa nilang sentro yung paghubog ng leader na naghuhubog ng leader gamit yung disciple pathway. Anong resulta? After some time, halos pareho lang daw ang bilang ng dumadalo tuwing Sunday service nila. Pero na-triple yung bilang ng mga aktibong disciple makers na may hinahawakang maliliit na grupo.
Pero,
Dumoble yung kanilang community outreach activities na pinangungunahan na ng mga bagong leader. At higit sa lahat, naging sustainable yung simbahan nila. Hindi na nakadepende lang kay Maria ang lahat ng gawain. Wow!
Wow, yun ang tunay na multiplication, hindi lang attendance.
Ito yung sinasabi nating nakatagong ugat, pampublikong bunga. Yung pagbabago sa focus na ugat, nagbunga ng mas malawak na epekto na bunga.
At dahil nagbago ang focus mula sa events lang patungo sa paghubog ng tao, natural lang na dapat magbago din ang paraan ng pagsukat ng tagumpay.
Ah, oo nga, hindi na pwedeng attendance lang.
Hindi na pwede, o laki ng koleksyon lang ang basehan. Mahalagang sukatin yung mga bagay na nagpapakita ng lalim at pagpaparami. Halimbawa, ilan na ba ang mga leader na nabigyan mo ng tunay na authority at responsibilidad? Yung delegated authority talaga. Hindi yung utusan lang, kundi pinagkatiwalaan.
May tiwala.
Oo, anong porsyento ng mga lingguhang gawain o ministry ang hindi na yung founder o senior pastor ang direktang nagpapatakbo, kundi yung mga nahubog na leader? Ilan ang mga tao na kasalukuyan nasa apprenticeship pipeline, yung active na sinasanay para maging susunod na leader?
Yung may succession plan, kumbaga.
Meron. Ano yung replication rate? Ibig sabihin, ilang bagong grupo, bagong team, o bagong ministry ang nasimulan ng mga leader na sinanay ninyo. At syempre, huwag nating kalimutan yung mga depth stories, yung mga kwento ng tunay na pagbabago ng buhay. Ito ay qualitative, mahirap sukatin ng numero, pero ito ang pinakamakapangyarihang ebidensya ng tunay na impact.
Pero pinakamahalaga.
Alam mo, madaling sabihin na sukatin natin yan, pero sa totoo lang, mahirap itrack ang mga depth stories or replication rate kumpara sa pagbilang lang ng ulo tuwing linggo.
Mas madali yung bilang eh.
Oo, pero hindi ibig sabihin na imposible. Pwedeng simulan sa simpleng pagtatanong at pagkukwento sa mga small groups. Pwedeng magkaroon ng regular na celebration moments kung saan ibinabahagi ang mga kwentong ito. Ang mahalaga ay sinasadya nating hanapin at bigyang halaga ang mga sukatan ng lalim, hindi lang ng laki.
Yun ang shift.
Shift in perspective talaga.
At lahat ng ito, yung paghubog, pagpaparami, pagharap sa hamon, ay nangangailangan ng tinatawag na spiritual grit, yung katatagan sa espiritual na buhay.
Spiritual grit, okay?
Hindi ito yung tipong susuko agad sa unang pagsubok. Sabi nga sa Santiago 1:2-4, di ba? Dapat daw nating ituring na dalisay na kagalakan kapag dumaranas tayo ng iba't ibang pagsubok kasi ang pagsubok sa ating pananampalataya ay nagbubunga ng pagtitiis. At yung pagtitiis kailangan magpatuloy hanggang maging ganap tayo, walang pagkukulang.
Proseso siya.
Oo, sa Ebreo 12 din, inihahalintulad tayo sa mga mananakbo na kailangang magtiis. Ang punto, ang mga pagsubok at kahirapan ay hindi mga hadlang na dapat iwasan. Madalas, ito mismo ang kasangkapan na ginagamit ng Diyos para palaguin tayo, patatagin ang ating pananampalataya, at hubugin ang ating karakter.
Wow.
Teka, ulitin ko lang yon kasi mahalaga ang pagsubok, hindi laging pinto palabas, kundi madalas ito ang daan patungo sa transformasyon. Grabe yun, no?
Grabe, ang ganda ng perspective na yun. Ang pagsubok bilang kasangkapan, hindi hadlang. Pero siyempre, para magkaroon ng ganyang katatagan, yung spiritual grit, kailangan natin ng malalim na pinaghuhugutan. Kailangan ng malalim na ugat.
Foundation.
Oo, pundasyon. At dito na natin pag-uusapan yung pinakapundasyon ng lahat. Yung tinatawag na seedling stage. Ito yung critical na panahon ng pagpapaugat. Lalo na para sa mga bago, mga bagong mananampalataya, o kaya sa mga bagong sinisimulang ministeryo o grupo.
Yung simula talaga.
Oo. Parang bagong tanim na halaman. Kailangan ng sapat na tubig at sustansya para lumalim ang ugat bago pa ito mamunga. Ano yung nagsisilbing lifeline o root system sa stage na ito? Walang iba kundi yung dalawang pinakamahalaga, ang salita ng Diyos at ang panalangin. Ito ang pundasyon.
Basic pero crucial.
At hindi lang ito konsepto ha, may mga practical na paraan para isabuhay ito. Halimbawa yung pagkakaroon ng daily rhythms o pang-araw-araw na spiritual practices. Sa umaga, pwedeng subukan yung parang Lectio Divina. Ito yung mabagal at mapanalanging pagbasa ng isang maikling scripture passage. Hindi para mag-aral kundi para tanungin, "Panginoon, ano po ang gusto ninyong sabihin sa akin dito ngayon?" Tapos pagninilayan mo.
More relational reading.
Oo, sa tanghali, kahit sa gitna ng abalang araw, pwedeng maglaan ng ilang minuto para sa isang maikling breath prayer. Isang maikli, paulit-ulit na dasal na sinasabayan ng paghinga. "Panginoon, bigyan mo ako ng kapayapaan." O "Jesus, tulungan mo ako." Mga ganun.
Simpleng connection lang.
Simple lang. Sa gabi naman, bago matulog, pwedeng gawin yung tinatawag na examen.
Ito ay isang simpleng pagbabalik tanaw sa araw na lumipas. Pagkikilala kung saan mo nakita o naramdaman ang pagkilos ng Diyos at pagpapasalamat para doon. Mayroon ding simpleng prayer model na tinatawag na ACTS. A for adoration, pagsamba, C for confession, pag-amin ng kasalanan, T for thanksgiving, pasasalamat, and S for supplication, paghingi. Simple pero comprehensive na gabay sa panalangin.
Madaling tandaan yung ACTS.
Oo, may binabanggit din na 90-day rooting plan para sa isang individual na gustong sadyang palalalimin ang kanyang ugat sa salita at panalangin. Maganda rin yung imahe ng puno ng oliva na ginagamit sa material. Alam mo ba, ang puno ng oliva ay kilala sa pagiging matatag kahit sa tuyong lupa.
Ah, oo. Sa Middle East, di ba?
Oo, hindi dahil sa laki ng katawan nito, kundi dahil sa lalim at lawak ng mga ugat nito na patuloy na naghahanap ng tubig sa ilalim. Ganyan daw dapat tayo, nakaugat ng malalim sa Diyos sa pamamagitan ng kanyang salita at pananalangin.
Ganda ng analogy. At ang teolohiya sa likod niyan ay napakalalim at napakaganda. Ang salita ng Diyos, hindi lang ito basta libro ng mga utos o kwento. Sabi sa Hebreo 4:12, ito ay buhay at mabisa. Ito ang nagbibigay buhay at humuhubog sa atin.
Buhay na salita.
Oo. Sabi sa awit, ang taong nagagalak at nagbubulay-bulay sa kautusan ng Panginoon, araw at gabi, ay magiging tulad ng punong itinanim sa tabi ng batis. Laging sariwa ang dahon, namumunga sa takdang panahon. Sa Jeremiah 17, ganun din. Ang taong nagtitiwala sa Panginoon ay parang punong itinanim sa tabi ng tubig. Hindi natatakot kahit dumating ang tag-init.
Hindi natutuyo.
Hindi. At syempre, sa Juan 15, si Jesus mismo ang nagsabi, "Ako ang puno ng ubas, kayo ang mga sanga. Ang nananatili sa akin at ako sa kanya, ang siyang namumunga ng sagana, sapagkat kung hiwalay kayo sa akin, ay wala kayong magagawa." Malinaw, di ba? Ang pananatili sa kanya sa pamamagitan ng kanyang salita ang susi sa pagbunga.
Abide in Him.
Yun! Ang panalangin naman, ito ang ating direktang linya ng komunikasyon sa Diyos. Ito ang ating paghinga bilang mga Kristiyano. Ito ang paraan natin ng pagpapakita ng ating pagdepende sa Kanya, pagtanggap ng Kanyang biyaya at gabay, at pagtugon sa Kanyang pagmamahal. At hindi mo pwedeng paghiwalayin ang salita at panalangin. Magkadikit yan.
Connected sila.
Oo, ang salita ng Diyos ang nagbibigay ng laman, ng sustansya, ng direksyon sa ating mga panalangin. Ang panalangin naman ang nagiging personal na pagtugon natin sa salita na ating nabasa o narinig. Kailangan pareho para sa isang malusog na spiritual life.
Makes sense.
At ulitin natin, mahalaga ang pormasyon bago ang pagbunga. Nakita natin ito mismo sa unang iglesia sa Gawa, 2:42-47. Bago sila lumago ng husto at nagkaroon ng pabor sa lahat ng tao, ano muna ang ginawa nila? Sabi doon, nanatili silang matatag sa turo ng mga apostol, salita, sa pagsasama-sama, komunidad, sa pagpipiraso-piraso ng tinapay, pagsamba, at sa pananalangin, panalangin.
Yung apat na yun.
Oo, nauna ang pagpapaugat. Ganon din sa mga Moravian at Methodists na nabanggit natin kanina, una ang malalim na pag-uugat sa espiritualidad bago pa ang malawakang paglago. Pero may mga babala din, mga patibong na dapat iwasan sa pagpapahalaga natin sa salita at panalangin.
Ano yung mga yon?
Una, yung tinatawag na bibliolatry. Ito yung para bang sinasamba na natin yung mismong Biblia, yung paper at tinta, imbes na si Kristo na siyang itinuturo nito.
Ah, yung libro mismo.
Oo. Pangalawa, yung legalismo. Yung sobrang focus sa mga rules and regulations, sa letra ng kautusan, pero nawawala na yung spirito ng pag-ibig at biyaya sa likod nito.
Naging rigid.
Masyado. At pangatlo, yung espiritualidad na pansarili lamang. Yung kontento na sa personal na quiet time, pero hindi naman ito nagbubunga sa paglilingkod sa kapwa, sa pagmamahal sa komunidad, o sa pakikibahagi sa misyon ng Diyos.
Nakukulong sa sarili.
Oo, kailangan balanse, kailangan lumabas din.
Napakaraming mahalagang punto niyan kung lalagumin natin lahat ng napag-usapan natin mula sa material na to. Ang pinakamalaking aral siguro ay ito. Ang tunay, matatag at nagpaparaming epekto sa simbahan man yan, sa maliit mong grupo o kahit sa personal mong buhay, ay hindi pala talaga nagmumula sa paghabol sa laki o sa bilis.
Hindi sa surface level.
Yan. Ito ay nagmumula sa lalim, sa sadyang paglalaan ng panahon para sa paghubog ng sarili at ng iba, sa paglinang ng katatagan o spiritual grit, at higit sa lahat sa pagkakaroon ng matibay na ugat na nakakapit sa salita ng Diyos at sa panalangin. Ito ay isang deliberate na pag-shift, paglipat mula sa mentalidad ng simpleng pagpapanatili lang o survival mode.
Mula sa survival, tungo sa aktibong paglilinang, pagpapaugat at paglikha ng tunay na momentum para sa kaharian ng Diyos.
Yon. At bilang pangwakas na hamon sa iyo na nakikinig, isang bagay na pwede mong pagnilayan. Paano kung ang pinakamabisang estratehiya pala para sa tunay na paglago ay hindi ang mas lalong pang pagsisikap sa mga panlabas na gawain o programa?
Yung mas maraming doing, oo, kundi ang mas lalong pagpapalalim ng ating mga personal at pangkomunidad na ugat.
Yung being muna, paano kung yung tinatawag nating seedling stage? Yung madalas ay tahimik, hindi kapansin-pansin at parang mabagal na yugto ng pagpapaugat ng bagong pananampalataya o bagong inisyatibo, ay siya palang mismong lugar kung saan isinisilang ang mga kilusang magtatagal at tunay na magbubunga sa hinaharap.
Yung hidden work na sinasabi.
Iyon nga. Pag-isipan mo ang iyong sariling konteksto ngayon. Ang iyong spiritual life ba o ang iyong komunidad ay parang halaman sa paso na nakalagay lang sa bintana, yung windowsill plant? Maganda tingnan pero limitado ang pwedeng itubo.
Hanggang doon lang.
O ito ba ay parang isang malawak na taniman, isang orchard, na may potensyal para sa mas malawak at pangmatagalang ani kung aalagaan lang ng tama ang mga ugat? At bilang praktikal na hakbang, tanungin mo ang sarili mo. Anong isang simpleng spiritual rhythm gaya ng mga nabanggit natin kanina, kahit yung pinaka-simple lang?
Kahit isa lang.
Oo, kahit isa lang, ang maaari mong simulan o marahil ay muling buhayin. Simula ngayon, para sadyang palalimin ang iyong ugat sa Diyos. Yun ang iwanan naming tanong para sa iyo.